Magandang hapon, April.
Yes, Sandro, isang magandang balita. Actually, nalusaw na ang shallow low pressure area na ating binabantayan ngayong araw. Sa inilabas na weather advisory ng PAGASA kaninang alas 11 ng umaga ay nag-dissipate na o nalusaw na nga itong SLPA sa silangan ng Borongan, Eastern Samar. Samantala, patuloy na nakakaapekto ang Southwest Monsoon sa bansa, partikular na sa Southern Luzon. Ayon kay PAGASA weather forecaster Fernando Cada, bahagya namang humina ang epekto ng habagat pero asahan pa rin ang kalat-kalat na pag-ulan lalo na sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon. Ang natitirang bahagi naman ng bansa ay makakaranas ng fair weather maliban na lamang sa mga pulo-pulong pag-ulan. Dito sa Metro Manila, kaninang alas 12 ng tanghali ay inilabas ng PAGASA ang thunderstorm warning number 2 at ayon dito ay inaasahan na maapektuhan ng thunderstorm ang mga sumusunod na lugar: Las Piñas, Parañaque, Taguig, Muntinlupa, Pasay, Makati, Mandaluyong, San Juan, Manila, Pateros, Quezon City, Marikina, Pasig at North Caloocan sa susunod na 2 oras. Kaya ito nga nararanasan natin, no, yung mga pag-ulan, yan po ay dahil sa localized thunderstorms. At patuloy naman tayo nakaantabay sa lagay ng ating panahon. Sa ngayon, yan muna ang latest mula dito sa PAGASA DOST. Para sa Telebisyon ng Bayan, April and Mary.